So ngayon guys, pag-usapan natin kung talaga bang lean ang ating AFR. So sa video na to guys ay mag-a-adjust sana ako ng bagong valve clearance, pero nung pagbaklas ko ng ating spark plug, ayan, so makikita nyo na napakaganda ng, wait lang, sunog. So as you can see, golden brown yung sunog ng ating spark plug. So indication ito na maganda yung ating air and fuel mixture. Kaya nakapag-decide na lang ako na hindi ko na lang i-adjust yung clearance ng ating mga valves. So, ang clearance pala ng ating mga valves is 0.05 sa intake dito and 0.05 naman sa ating exhaust. So, magkaparehas lang sila ng 0.05 kasi yan yung recommended ng manufacturer ng Rusi. So, nakalagay din yan sa ating manual. So, yun yung aking sinunod sa mga clearance natin, both intake at saka sa exhaust. So, yan. So, ngayon guys, pag-usapan natin kung talaga bang lean ang ating AFR. So, akala ko noon ay lean yung ating AFR and meron sana akong plano na ipa-remap to. Pero as you can see naman dito sa ating spark plug, indication ito na talagang hindi lean yung ating AFR or nasa tamang value lang yung ating fuel and air mixture. So habang nag-ano kasi yung ating, habang tumataas yung ating RPM doon sa ating fuel map, kasi nakita ko na siya na na-extract ko na yung map ng ating fuel. So habang tumataas yung ating RPM ay nagiging optimal yung ating anong tawag na ito, naging optimal yung ating AFR. So ang optimal na AFR or sa fuel map natin is nasa around mga 13. Nasa mga ganyan guys. So pag ganyan yung air and fuel mixture ninyo, ibig sabihin maganda na yan or nasa optimal na yan. Kung hindi man yan ang pinaka-optimal, pero napaka-goods na yan and yan na yung ating magandang air and fuel mixture. So, of course, sa idle is nasa around 14 point something yung ating AFR. Pero okay lang yun kasi hindi pa naman yun mataas yung RPM. So, okay lang yun sa mga ganyan. Pero habang tumataas yung ating RPM ay nag-aano din yung ating AFR na nakita ko doon sa fuel map kasi ano, in-adjust ko na kasi tong ating 1, 2, 3, go. So nakita ko yung ating fuel map kasi in-adjust ko na kasi itong ating motor. So hindi ko pa siya ni-remap. Ang ginawa ko lang dito is in-adjust ko yung kanyang RPM. So ang stock na RPM ng ating motor is nasa, I mean limiter is nasa 9.8K.
Yun yung stock. Pero nilagay ko siya sa 11,000 RPM. So hindi ko siya sinagad sa 12,000 RPM. Baka magkaroon ng valve float. So hindi ko na yon sinagad. So ginawa ko lang na 11,000 yung ating RPM or doon maglilimit yung ating or doon magka-cut off yung ating gasolina pag pinull throttle natin. So again guys, hindi lean yung ating motor pero kailangan nyo lang ng tamang clearance adjustment kasi pag mali yung clearance adjustment ninyo, ito yung mangyayari. So meron akong ipapakita sa inyo na sample ng aking spark plug. So this one, as you can see right here, hindi siya kulay brown. Ayan, di siya kulay brown, kulay black siya. So indication to na hindi tama yung ating pagka-adjust ng valve clearance. Hindi naman siya lean pero hindi naman siya super lean pero hindi tama or hindi optimal yung ating clearance. So sundin lang natin yung ating manufacturer na recommendation, which is 0.05 sa intake and 0.05 sa exhaust. So yun yung valve clearance na nakaset dito sa ating mga valve clearance ngayon. So of course, pag nag-adjust kayo ng valve clearance ay gumamit kayo ng feeler gauge. Ayan. So kasi bawat milimetro nagmamatter doon sa ating mga valves. So dapat pag nag-adjust ng valve clearance ay gumamit ng feeler gauge. So ito yung feeler gauge na tinatawag. So meron siyang iba't ibang sukat para ipasok mo doon sa in between sa ating valve at saka sa ating tappet. So yun lang guys. And also binaklas ko rin yung syempre yung mga sensors natin. Ito yung sa ating socket para sa TPS or throttle positioning sensor. Ito naman ay para sa ating IACV or sa ating stepper motor, and ito sa ating MAF sensor. So basically, ang MAF sensor, siya yung nagsusukat or sensor na nagsusukat sa ating sa hangin at saka sa gasolina na pumapasok dito sa ating cylinder chamber or dito sa ating cylinder block. So ang sa TPS naman natin, siya yung sumusukat sa ating sinasabi ma throttle positioning sensor. And yung IACV naman is para doon sa hangin. Ayan. So, ayan guys, yun lang yun. And I hope meron kayong natutunan sa video na ito. And with that being said, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. And don't forget to leave a like. So, ayan. Picture muna tayo.